Hello, good morning, good morning, good morning mga idol. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa karagatan. Sa Sitio Recodo, medyo maalon na. Gawa na sigurong paramdam ng habagat mga idol. At tingnan natin ang karagatan dahil uh, ano na, uh, nakita ko sa ano, uh, ano na, twenty-seven, twenty-seven ang init. Parang maalon na eh. Parang naparamdam ng habagat mga idol. Tingnan natin ating karagatan, napaka hindi na pwede mangisda. Maalon na. Maalon na.
Oo, maalon.
Habagat na siguro to. Bumagsa. Nasa twenty-seven temperature ang init natin sa ngayon mga idol dito sa province Quezon. Kaya paparamdam ng habagat, bumagsa daw ang hangin to. Parang walang namusit. Parang maalon na yata. So bago ang lahat, ako'y muna ay magpapasalamat sa ating mga silent viewers at sa mga kasama natin vlogger. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat dyan, sa aking pamangkin na si Christopher Manimog. Ayan po, shout out po sa inyo lahat.
At sa aking mga anak, ingat-ingat po tayo dyan sa Maynila. Maraming salamat sa suporta nyo sa akin at sa aking mga apo. Alam ko na pinapapanood nyo ang aking mga vlog dyan sa T V screen nyo. Kaya maraming maraming salamat. Sana kung mayroon mang mga ads, mga apo, mga anak, huwag nyo i-skip ang ads. At tulong-tulong na lang sa akin. Ito na may para sa atin lahat. Saka sa mga silent viewers, kung napapanood nyo man ang aking mga vlog, maraming maraming salamat. At huwag nyo i-skip po ang ads. Kunting tulong na lang po. Ayan. Dahil medyo mahangin na dito mga idol, hindi ko na naramdaman ang init. Kahapon, grabeng init. Nasa forty yata, nasa forty temperature ang init kahapon mga idol. Kaya ngayon, pero ngayon nararamdaman ko na medyo mahangin na. Kaya yun. At parang wala nang nangingisda din ngayon mga idol. Kaya tayo naman mag-tiste sa ano, sa gulay, tuyo. At wala na rin gulay mga idol. Namamatay na lahat ng mga gulay dito. Mahal na rin ang gulay. Grabe pagmahal dito kaysa Maynila. Kahit tabi pa tayo ng dagat, ano, wala naman tayong bangka para mangisda. Talagang obligado naman tayo bibili, ano. Kaya yun. Dahil sa laot dito mga idol, ah, pagka ganitong kalakas ang alon sa tabing dagat, pag nandun ka sa laot, malakas ang alon nito mga idol. Pero pagka maliit ang bangka mo, talagang delikado. Pero pagka medyo malaki-laki naman, ah, hindi delikado. Medyo nakakaangat naman ng konti ang malaki-laking bangka. Pero basa ka pa rin sa alon. Pagka ganitong alon, nasubukan ko na ito mga idol. Pero sa ganito kalaking alon idol, mayroon pa rin nanghuhuli ng flying fish. Huwag lang bagyo. Kasi pagka bagyo na, talagang hindi sila naglalaot.
Ayan, napaka, ang alon ay napakaingay. Lalo na pagkatagabagat mga idol, ah, grabe ingay ng alon. Kaya ako muna ay nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers. Walang sawang panonood sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po. Kaya ngayon mga idol, tayo pauwi na. Dahil wala tayo nakitang nangingisda dito. Wala, parang walang namusit. Gawa ng ano, medyo maalon. Kasi pagka nasa laot ka mga idol, pagka nito kalaking alon, pagka namusit ka, talagang magdamagan doon. Walang tulugan. Kaya nakakatakot. Puyatan pagka namusit ka. So sa ngayon, uh, hindi makapaligo ang mga kabataan dito. Kahapon, daming naligo. Ayun. Mga kabataan naligo, dami. So, maraming maraming salamat sa inyo, sa mga nanonood sa akin. Ah, mga silent viewers na nanonood sa akin, na nagko-comment. Ah, maraming maraming salamat po. At sana sa may, may ads na pumapasok, kunting tulong na lang po. At maraming maraming salamat. So hanggang dito na lang mga idol. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa araw-araw upang maging ligtas sa anumang kapahamakan. At lagi po tayo magdarasal kung saan man kayo sulok ng mundo. At shout out nga pala sa mga O F W na minamahal natin. Sa lahat-lahat dyan. Lahat ng mga O F W, kung napapanood nyo man ang aking mga vlog, maraming maraming salamat po. At ngayon, tayo'y pauwi na. So hanggang dito na lang mga idol. God bless.